Bantay panahon naman tayo, napasok ng News 5 ang isang isolated na barangay sa Mauban, Quezon matapos hagupitin ng Bagyong Aghon. Kapos na kapos ang mga residente kaya pati mga bigas na nababad sa baha at mga patay na hayop ay kinakain na nila. Live mula sa Mauban, Quezon, nasa frontline balitang yan, si Mon Gualvez Exclusive. Mon, kumusta na mga residente dyan at kumusta na rin ang panahon dyan?
Jiggy, bagamat mas gumaganda na ang panahon ngayon dito sa malaking bahagi ng Quezon, may ilang barangay pa nga rin ang hindi pa nakakatira ng tulong dahil sa pinsalang dinulot ng Bagyong Aghon. Mahigit isang kilometrong lakaran at pagsakay sa habal-habal, matawid lang ang makikitid na daan at tulay na bakal na yan. Ito ang ginawa ng aming team para eksklusibong mapuntahan ang Barangay Makasin sa Mauban, Quezon. 2 araw na isolate o hindi mapasok ang lugar mula nang manalasang Bagyong Aghon sa probinsya. Umapaw kasi ang Makasin River nung kasagsagan ng bagyo. Dahilan kaya nagkasira-sira ang bahagi ng tulay na nagdurugtong sa kanila papunta sa kabilang barangay. Umabot hanggang bewang o lampas sa mismong hawakan nitong tulay yung tubig na umapaw mula rito sa ilog. Ibig sabihin, nalubog itong buong tulay na nagsisilbing tanging daan pa naman ng mga residente ng Barangay Makasin papunta o palabas ng downtown. Ang masaklap, kaayos pa lamang daw nito 2 linggo bago manalasa ang Bagyong Aghon. Amin yung ilog, umaapaw ba yan madalas?
Hindi po, ganyan lang po siya.
Kwento ng mga residente, ito ang unang beses na umapaw ang ilog.
Diyan lang po kami nadaan, yan lang po ang paglabas. Pangunahin namin produkto, kopra, niyog, saging, diyan lang po dadaan. Kaya po, pag pwede po napaayos yan, wala po kaming madadawat. Paano po ang pamumuhay namin? Wala po kaming mga dadaan ng maayos.
Para magamit pa rin ang tulay, naglagay at nagtali muna ng mga kawayan sa mga nasirang bahagi. Ligtas pa rin po kaya daanan yan?
Eh, di ko rin po masasabi kung ligtas dahil po dadaan po dyan ng motor, pati po yung mga kalakal.
Pagdating sa mismong barangay, maraming mga nakatumbang bahay, mga kulungan ng hayop na inanod ng baha at nabuwal ng mga punot na sirang pananim. Ang multipurpose hall ng barangay na evacuation center ngayon, balot ng makapal na putik.
Ngayon lang namin sa amin ito nangyari. Siyempre po yung mga pinag-ipon din na ano ay nawala. Nagkaroon po ng ganito. Na biglaan pong nangyari sa amin.
Wala pa rin kuryente at maayos na supply ng tubig. Pinagtsatsagaan nga ng mga residente rito, pati mga bigas na nalubog sa baha.
Ito po'y basa. Talagang ano na po. Oh. Ano na. Parang kanin na.
Ito ang tinitiis ngayon ng nasa 100 pamilya o mahigit 500 individual ng barangay.
Kanya-kanya na lang po kaming tulungan sa sarili. Kanya-kanya na lang po. Kung mayroong bigas na minatuyo, kanya-kanya po lugaw, may mga patay na manok, kinakatay na po namin, makakain lang po ang mga kabataan, ang bawat isa sa amin.
Pati mga susuotin sana sa graduation ng mga bata ngayong Biyernes, inanod din ng baha.
Ay, ang graduation po para sa magulang, special po dahil kita mo pong nagsisikap ang iyong mga anak. Kahit po hirap, binibili ko po talaga sila tuwing graduation ng damit na bago. Ang problema po, inanod.
Kabilang ang Barangay Makasin sa 10 barangay ng Mauban na hindi pa nahahatiran ng relief packs dahil sa mahirap na sitwasyon. Kaya kahapon, pinilit daw makapunta ng ilang residente sa downtown para sa pamamahagi ng cash assistance. Yun nga lang, hindi lahat nakatanggap.
Yung ID nila, halos po lahat na ano. Kaya na po magagawa na, yan po ang protocol. Pag wala ka pong ID, no as cash assistant.
Naghati-hati na lang daw ang ilang residente sa ayudang natanggap ng iba. Ayon sa LGU, nakatakda ng madalhan ng relief goods ang lahat ng mga apektadong barangay. Nauna na ring nangako ang Quezon Provincial Government na ipapaayos ang nasirang tulay. Jiggy, bagamat wala na sa mga evacuation center ang mga apektadong residente dulot nga ng Bagyong Aghon, nananawagan pa rin sila ng mga basic na pangangailangan gaya na lamang ng pagkain, inumin at damit, lalo na doon nga sa mga barangay na mahirap marating. Samantala, nananatili pa rin sa 45% na naibabalik yung supply ng kuryente dito sa buong bayan ng Mauban sa Quezon Province. Pero nanangako naman ng Meralco na ginagawa na nila yung kanila makakaya para mabilis na maibalik yung 100% ng supply ng kuryente dito sa lugar. Jiggy.
Maraming salamat, Mon Gualvez, at ingat kayo dyan. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.